Hi guys! Welcome ulit sa aming vlog-vlogan. Today, parang gusto ko lang maranasan ng mga anak kong maligo sa ulan para at least masana yung katawan nila sa mga ganito, yung childhood nila.
<laughs> Wala lang.
Happy, happy.
O, wag kang malikot kay may tao.
Gusto ko kasi yung mga anak ko ang tatatak sa childhood nila, puro masasaya, yung katulad ng mga childhood natin, katulad namin. Yeah, saya. Para may mga magagandang masasayang alaala silang babalikan paglaki nila.
Kaya nga, madami.
Oh, paano ba ito ibalik? Parang, paano ba ito ibalik? <laughs>
Sir Golden Sun.
Ngilarag jagtil, no? Ang pangit ang paa mo talaga, Kyle. Ay, tama, Kyle? Ang video mo pa.
<laughs>
Dito lang, huwag ka lang angat-angat kasi kay pagdayangan ako ang ball. Yan na, sa... Oh. Kinakain tayo ng lamig. No, no, dito lang. Ay, ikaw, tingnan mo, tingnan mo.
Saan sa liwat ang kante?
Oh.
Pwede na. Oo.
Ate ko yan, kuan. Astihan.
Raw footages lang tong mga to, kaya dito naman tayo sa mga pictures. Kampante kaming paliguin yung mga anak namin sa ulan kasi ang pamilya namin mahilig sa gulay. Kaya ang mga batang yan, sanay yan sa gulay. Kaya malakas ang mga resistensya nila. Lagi din silang nagpa-vitamins everyday, tubig at tulog. Kaya sa mga magulang na nakakapanood nito ngayon, huwag niyong ipagkait yung masayang childhood sa mga anak niyo. Bigay niyo sa kanila yan.